Ito nga ang prediksyon ng mga NBA analysts patungkol nga sa paparating na NBA Finals between the Thunder and the Pacers. At unahin nga natin, ito nga ang isa sa mga respetado na si Tim Legler na ESPN analyst, kung saan para nga sa kanya ay napakagandang series na ito nang dahil daw historically great defense ang OKC Thunder that will go up sa one of the best NBA offense ng Indiana Pacers. But ang depensa daw ng OKC can be overwhelming para sa Pacers squad dahil they can pick you up full court and play defense. Hindi pa nga daw yan nakikita ng Indiana ngayong playoffs. Ang tanong nga daw in this series ay kaya ba daw i-match ng Pacers ito ang depth or ang lalim ng Thunder team? Nang dahil nga daw this is a very deep team, ang kanilang rotation ay malalim at hindi lang basta deep dahil talentado kahit ang kanilang mga players coming off the bench. And then ito namang si Nick Wright, sa tingin niya, it's very disrespectful nga daw to not even give the Indiana Pacers the chance to win this series. Pero ito nga daw kasing OKC Thunder, historically great defense ang nilalaro. Not only that, historically great season ang kanilang ginagawa ngayon. Kaya naman sa tingin niya, it's only a matter of time before the Thunder will win this NBA Finals. Sabi niya nga na, "I don't think the Indiana Pacers can win this series, but if there's a chance na sila'y manalo ay kapag nga daw ang kanilang fast-paced offense ay talagang pahirapan ang transition defense ng OKC Thunder. This is the only way nga daw. Kaso ang problema ay miski ang transition defense ng Thunder ay talagang napakaganda nga daw. So for him, it's the OKC Thunder that will win the finals. And then ito namang si Jay Williams na former NBA player, para nga sa kanya ay magiging mahirap nga daw ang series na ito para kay Tyrese Haliburton nang dahil sa depensa ng OKC Thunder. And in particular, ito nga si Lu Dort. Last series daw ay pinahirapan niya daw talaga itong si Anthony Edwards and he thinks it will be the same para naman kay Haliburton. Last series daw ay sa tingin niya hindi pa ganun katindi ang depensa dito kay Tyrese nila Mikal Bridges at ng Knicks, pero in this series ay tataas na nga daw ang intensity nito. Magiging mahirap na nga daw ito para kay Tyrese, kaya naman leaning itong si Jay Williams na itong OKC Thunder will win the finals. Ito namang si Stephen A. Smith, well, parehas lang sila ng sentimento at ng reasoning ni Jay Williams, kung saan ang OKC Thunder defense ay talagang mananaig dito sa NBA Finals na ito. Sabi ni Stephen A. na defense is the key to this series. Ang kanyang main reasoning ay ito daw si Lu Dort kasi is not just an ordinary defender but an all NBA level type of defender, kung saan nakita niya nga daw na magpalipat-lipat ito ng tao sa Wolves series nila between Anthony Edwards at Julius Randle and stop them from being effective on the court. Tapos samahan pa nga daw yan na meron pang dalawang matinik na defender itong OKC Thunder na sina Cason Wallace pati na rin si Alex Caruso. And to top it all off nga daw, itong mga player ng OKC Thunder, abay, they don't stop coming at you. They do not take plays off and every possession daw they play at 100%.
At base nga sa statement na yan ay sa tingin nito ni Stephen A. Smith na itong OKC Thunder will win the NBA Finals. At base nga rin sa iba pang mga prediksyon na itong mga analyst at reporter around the NBA, abay overwhelmingly favorite ang OKC Thunder na magkampiyon nga this season. Kaya naman ang tanong ay sa tingin nyo ba tama itong mga prediksyon na ito ng OKC will win this finals? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.